Ay mga idol, mga idol. Morning. Ah, nandito ako sa kambingan ko mga idol. Ipakain ko yung mga kambing ko sa kuwan, yung tawag na lactating at saka yung tahop at saka yung kuan, yung copramil. Yan, pinakain, pinakain ko sila mga idol. Sa awa ng Diyos, malakas naman lang kumakain. Kuan dito mga idol, kanang itong lagyanan ko sa mga kambing ko mga idol, yun lang, oh, guma. Tapos may mga sudas, nilagyan ko ng sudas mga idol kasi walang budget eh. Tingnan niyo mga kambing ko mga idol, oh, may mayroon naman akong bagong kuan ngayon, bagong blessing. Binigyan ako ng tatlong uh, maliit na kambing mga idol, oh. Tingnan niyo, tatlo yan, oh. Bagong panganak. Saka ito, malapit naman ito mga anak. <clears throat> Uh, mga idol, happy ako mga idol. Uh, sa sunod mga idol, may balak kami nga ano sa anak ko na magawa kami ng lagi pasilungan ng mga kambing na yung gawa lang ng kawayan. Kasi sa tingin ko mga idol, hindi na sila komportable dito. Kasi alam naman yung mga kambing maglaro yan eh. Saka yung, oh, tingnan nyo, oh. Kawawa sila, oh. Nag, kuwan lang, nagsikip, masikip yung nilagyan, lagyan na nila, oh. Pero wala pa akong budget mga, wala pa kaming budget mga idol. Sa sunod, ah, ganyan, gawa, magawa ako mga idol. Timing pa sila mga idol na ma, masama ang panahon dito, palaging nag-ulan. So okay naman, oh, na kano naman yung mga kambing ko, naka, <laughs> pero masikip ang lagyan nila, oh. Kawawa na sila, oh. Sana mga idol, mga kambingan, may mga kambing dyan. Ah, mag ano tayo, mag mag mag-comment tayo sa mga kung, kung paano paggawa, ah, pag-alaga ng kambing. Kasi ako bago pa lang eh. Baka mayroon kayong mga experience dyan. I-share mo yan sa akin. Kung paano mag basta dami ng kambing, paano pag-alaga ng mga kambing. Yan mga idol, oh. Hmm. Sa sunod mga idol, ah, Kuan na ito, maganda na siguro itong kuan namin kung kauwi yung anak ko, yung may-ari talaga itong mga kambing ko. Kasi nag-alaga lang ko dito eh. Hindi naman ito sa akin, sa kanya naman ito. Uwi siya rong Hunyo, June. Ah, yan. Iplano namin kung paano, ano, anong gawin namin dito. Magawa kami ng mga extension dito nga mas, magandang tirahan sa mga kambing. Yan lang mga idol. Yan lang ang ano namin. Yan. Malapit ito mga anak yung apat mga idol. Mayroon pang na, mga malapit na mga anak. Apat. Buntis yan eh. Maganda itong saya tayo kung makita natin yung mga maliit nating kambing na bagong pinanganak na ma kuan ma ano yung tawag sa Bisaya, abtik. No, tingnan niyo, palaging nakadidi oh. <laughs> Ayan, yan ang idol, yan lang kuan dito. Tapos nilagyan ko na sila ng pagkain na Copramel, tahop at saka yung lactating kasi pa gatas man daw yan. Yan ang kuan ko. Sa awa ng Diyos, sa, sa, kuan naman sila, yung mas, abtik naman sila, yung masigla. Yan. Okay mga idol, uh, hindi na ako magtagal mag ano, shout out lang ko sa inyo lahat, yung mga kakambingan dyan, yung mga kaibigan ko, yung nagsuporta sa akin, nag-subscribe sa mga, mga kuan video ko. Salamat sa inyong lahat. Thank you. Ah, shout out pala ako sa mga kaibigan ko dyan dati, yung mga kasama ko sa Saudi, yung sa Cebu, Catarman, Cebu. Salamat sa inyong lahat. At sa kayong San Juan dyan sa San Juan City, ah, San Juan sa Manila. Mga San Juan dyan, yung kaibigan ko dyan, mga San Juan, kasama ko dati. Yung lahat na nag-subscribe sa channel ko, shout out ko sa inyong lahat. Thank you. Edio Paks Channel.